Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Ako muli si Loy at welcome sa aking YouTube channel. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe na po kayo for more content. Ngayon pag-usapan natin yung reunion concert ng Rivermaya. Nanood kami ni Mrs. and sulit na sulit, no? So kasi laking ano ko eh, yung unang beses na na-exposed ako sa OPM ay Rivermaya talaga, no? Kasi yung nung time na namulat yung isipan ko, ang unang tape o cassette na nakita ko doon sa bahay ay Rivermaya. Yung unang album nila, no? Yung brown yung cover ng cassette. At hindi pa ako kumakanta noon, hindi pa ako tumutugtog ng instrument. Mga siguro 4 or 5 years old ako, 3 years old ganun, nung nakita ko yung album nila. Kaya talagang hindi ko makalimutan yung mga kanta ng Rivermaya at kaya talagang tinake namin yung opportunity na makapanood ng kanilang reunion concert, especially ito mga original lineup ano ng Rivermaya. Siguro pag-usapan natin yung magagandang nangyari, no, dun sa concert. And then yung mga surprises na talagang hindi namin naasahan na lalabas doon sa concert at saka yung mga inaasahan ko rin na talagang ano lalabas doon sa concert o tutugtugin nila sa concert. At yung about doon sa set nila, no? Dumating kami doon mga around 7. Hindi namin nalaman na ano, no, hindi namin na check, na double check sa Facebook na may mga prohibited items pala. So nagdala kami ng water bottle, yung Aqua Flask. So, well, sadly, hindi pala pwede yon kasi kasama siya dun sa mga pinagbabawal na ipasok sa loob ng concert ground. So, kailangan namin siyang iiwan. So, ang nangyari, buti na lang may napakiusapan kami na baka pwedeng iwan muna sa kanya. Pumayag naman, sa awa ng Diyos. So, yun. Kasi kung ano, nakiusap muna kami dun sa entrance na kung pwede iwan na lang namin doon tapos balikan na lang namin pagkatapos ng concert. Kaso lang sabi nila, sisirain pala nila yung mga items na yon. So, kaya nakiusap na lang kami sa labas, no? Since na galing kami probinsya, wala kaming tirahan sa bahay at di namin maiuwi yung item. And then, yun, pumasok kami sa loob, smooth naman lahat.
Nung nag-start yung concert, maganda yung line-up nila. Yun ang kagandahan doon. Gusto ko yung pagkakasunod-sunod ng kanta nila. Tapos yung kagandahan kasi doon, meron silang additional na mga instruments tulad ng mga strings. So organic lahat, ano, yung mga kanilang orchestra. Tapos meron silang mga brass group, no? Ang galing. May part doon na may nagsaxophone na solo. Galing, galing ng ano nila. Tapos yung pagkakatahi ng kanilang line-up, maganda din. Talagang maganda yung transition. Tapos, sulit talaga. Panalong-panalo na paghandaan talaga nila. Talagang, tapos condition sila lahat. No? Condition lahat. Siguro kung may sabit man sa tugtugan nila, hindi, wala akong narinig eh, so far. Wala akong narinig na like sumabit yung isa sa mga instrument, no? Talagang smooth na smooth. Unlike dun sa, kung natandaan niyo yung kanilang mini reunion concert na wala si Bamboo, dun talagang halatang jamming lang talaga. Dito talagang pinaghandaan nila. Sa bagay kasi nga naman malaking concert ito, tsaka once in a lifetime lang ito. Malamang sa tingin ko mauulit ito, pero sa ngayon talagang ito lang muna, 'di ba, yung naabutan natin. And then napansin ko din, oo, okay. Napansin ko din yung ano, yung talagang tight yung pagkakaano nila, diskarte nila yung from one song to another, yung passage maganda. Hindi siya tulad ng mga tugtog lang na o mga ibang concert na napanood ko na pagkatapos ng tugtog, hinto, or kung may mga passage man, hindi masyadong bongga. Dito bongga yung ano, bongga yung mga passage kasi minsan ano, orchestra yung passage, minsan brass yung passage niya. Maganda, galing. Tapos ano, ang kagandahan din doon yung mga surprises like yung tinugtog ni Rico yung ng solo sa piano, yung You Be Safe Here. So unexpected yun kasi nga wala na si Bamboo nung nailabas yung kanta na yon. Si ano na yan eh, line up na yan ni Rico kasama si Mike Elgar, si Japs, no? Sila na yan, tsaka si Mark Escueta. Sila yung mga, yan na yung mga line up nila. Pero kinanta niya, so sobrang nagulat kami. Magandang ano rin kasi sa tingin ko yung ano, kaya siya sinolo lang kasi nga dahil nga rin naman na yung era na yun ay wala na rin si Bamboo at wala na rin si Nathan. Tsaka siguro para mabigyan din ng time na makapagpahinga konti yung mga instruments para sa susunod na kanta, or baka may mga preparation silang ginagawa dun sa backstage, di ba? And then Ang isa rin doon, yung maganda yung mga fireworks, yung tinugtog nila yung ano, yung 214, maganda yung fireworks, tas mga confettis, ganda, ganda. Tapos surprise din pala nila natugtog yung ano, yung Nervyoso, no? Kasi wala na yun doon sa tatlong album, yung Rivermaya Trip tsaka yung Atomic Bomb, wala na yung Nervyoso. Doon na yun sa It's Not Easy Being Green. Pero tinugtog din na tapos si Bamboo yung nag-vocal. Surprise sa akin yun kasi hindi ko rin nakalain na tutugtugin nila yon. At wala talaga sa isip ko na tutugtugin nila yon. Maganda yung pagka-diskarte nila. Tsaka bagay kay Bamboo yung Nervyoso. Ewan ko lang kung mag-agree kayo sa akin. Pero para sa akin, bagay sa kanya. Kinuha nila sa G yung Nervyoso kasi sa recording nun nasa D yun. Hindi ako magkakamali. Kinuha nila sa G. Sumakto. Sakto talaga. So surprising sa akin yun. Maliban dun sa You Be Safe Here. Kaso lang, no, yung napansin ko lang dito is yung sounds. Yung sounds nila, nagka-aberya sila after 1 hour ng kanilang performance. Biglang nag-cut yung kanta nila sa 20 million na kanta. Para nakapagsimula pa, intro, tapos pagpasok ng kanta, biglang nag-cut yung sounds. Which is, you know, hindi, yun ang hindi ko expected. <laughs> Hindi ko expected na sa ganyang kalaking event, magkakaroon ng ganong klaseng aberya. Matagal-tagal pa naman yung cut na yun. Yung unang cut kasi dalawang beses nangyari ito. Yung unang cut talaga medyo matagal. Nagsigawan na nga yung mga tao eh. And then yung pangalawa, medyo maiksi na. Pero medyo nararamdaman ko na na magkakaproblema talaga dun pala sa mga unang part. Yung unang isang oras ng kanilang performance, parang medyo nagka-cut eh. Parang nararamdaman ko na parang magkakaproblema talaga yung sound nila. Hindi nga ako nagkamali. So panoorin nyo tong video na to na ipapakita ko. Ito yung time na nag-cut yung sounds nila.
20 million diamonds crown the sky tonight. Silence falls from the lovers everything.
Technical problem yata. Baka hindi. Malaman naman. Hindi, kanina, ano eh, kanina parang nangyari na kanina eh.
Record natin yung mga sarili natin. Ano nangyayari ngayon? Ano nangyayari? Umabot na po dito yung brown out ng Paleco.
Biglang nag-cut yung audio. So, hindi natin alam nangyari. Yan. Parang hindi aware yung ano, hindi aware yung sila kasi baka yung monitor nila okay, pero dito sa out wala. Hindi, yung ano nila, yung sa tingin ko kasi kumakanta sila eh. Ibig sabihin hindi sila aware na wala nang out. Oh, dito sa atin lang, sa house wala na. Hoy! Nawala yung sounds! Hindi, pati yung sa harap yan, hindi makarinig. Uy, ang haba, no, hindi niya alam. Hindi nila alam. Hindi nila alam.
Anong update? Anong update sa atin?
Ay, teka, teka, baka nasabihan na sila. Ba't nag-cut?
Okay na, okay na kanina.
Hindi, kanina pa lang narinig ko kanina, medyo may problema sa sounds. Tingnan natin kung anong ano.
Tayo tayo dito.
Nako guys. Parang nagka-problema yata yung kanilang out. Yung, I think yung monitor nila okay, pero yung house nila medyo nag-cut. Hindi lang medyo nag-cut, hindi nila alam. So nagsigawan yung tao ng ulit. Ulitin daw. So tingnan natin kung anong ano ng mga sound tech.
Man, we're documenting history.
So yun, kung makikita ninyo, di ba? Medyo matagal-tagal yun. Inedit ko na lang, no? I think tumakbo siya ng mga 5 minutes na ano, kasi nag-break sila eh. Hindi muna nila nalaman na gano'n na pala yung house nila wala na. Kasi naka in-ear monitor sila eh. Yun. And then hindi nila nalaman, nung nalaman na nila bago pa naayos. So tumakbo siguro ng sabihin natin, kung di ako magkakamali, mga 10 minutes. Yun. 10 minutes yung kanilang technical problem bago sila nakabalik. So mahaba na yun. Actually, totoo, sa totoo, mahaba na yung 10 minutes na problema para sa ganung klaseng event. So siguro hindi natin alam kung anong nangyari, kung anong technical problem ang nangyari. Ayaw naman natin lahat ito maging sa mga sound tech. Siguro malamang.
Malamang sa malamang, taranta lahat yun. Pero ganun talaga, may mga hassle talaga na nangyayari, ano, hindi natin maiwasan yan. All in all, sulit yung ano, ang pinaka-regret lang namin ni Mrs. is dapat nag-VIP kami. Kasi ang layo talaga ng bronze. Yun. Yun, dapat nag-VIP kami kasi hindi namin halos makita yung mga performer. Kita namin sila dun sa parang sa screen. Pero mas maganda talaga kung makikita mo sila on stage, di ba? Kita naman namin, sobrang liit nga lang. Tapos ang daming mga ulo nga nakaganon sa harap namin. So, sa sunod, alam ko naman na sa susunod magkakaroon pa yan uli. Malay mo, hindi natin alam. Sa susunod, kasama na si Perf, di ba? Hindi natin alam. At hindi natin alam kung kailan yun. Pero I think, medyo maano yung kutob ko na magkakaroon pa uli ng reunion concert. Part 2, ano? Parang sa Eraserheads. Tapos, ito, malamang, itatanong ninyo kung ano ang magiging reaction ko, ano ang reaction ko doon sa dalawang kanta na galing sa first album, yung 214 tsaka yung Awit ng Kabataan. Kasi parang medyo mainit yung usapan yan, lalo na doon sa may adlib ng 214. Kasi nga si Perf yung gumawa ng adlib tsaka yung Awit ng Kabataan. Para sa akin, no, personally, pwede naman nilang gawin na iba-ibahin yung adlib eh. Kasi unang-una, kanta yan nila, di ba? Kanta yan na ginawa ni Rico para sa Rivermaya. So kung babaguhin man niya yung adlib, okay lang yun. Walang problema yun, di ba? Yun pa rin naman yung kanta eh. Iniba niya lang yung adlib. And ako naman, naniniwala naman ako na kaya naman yun talaga ni Rico na kunin yung kuhanin sa recording na adlib. Pwede yun, kaya niya yun. Kaya nga ng iba eh, di ba? Na mga hindi naman talaga, mga bata pa, di ba? Lalo na siya, di ba? Matanda na siya sa industriya, di ba? Alam niyo na yung marami na siyang experiences, marami na siyang kayang gawin. Veterano na yun eh. So, kung gugustuhin niya lang talaga na kunin yung 214 at Awit ng Kabataan, yung tulad ng sa recording, kaya niyang gawin yun. Hindi niya lang ginawa kasi gusto niya yung, ano eh, yung sariling, ano, sa sariling gawa niya. Yun. Kasi nga, unang-una siyang gumawa ng kanta. And then siguro, para sa tingin ko lang, as an expression, as an artist, gusto niya na, gusto ko, ito yung gusto kong adlib, no? Personal, ano niya, option niya na ito. Pero kung isip-isipin, kung susundin niya lang yung mga request ng iba, na sige nga, gawin mo yung adlib na ginawa ni Perf, kaya niya yun. Walang duda yun. Ako, personal na naniniwala doon. Kasi kahit papaano ako, Trinay ko rin naman seprahin yung dalawang kanta na yon, yung adlib nun. Kuha ko naman eh, di ba? Eh ako nga, hindi naman talaga ako gitarista, di ba? So, nakuha ko nga eh, ano na lang siya, di ba? Siya talagang veterano at marami, marami na talaga siyang napagdaanan throughout his career. Tsaka matanda na siya sa industriya. So, yung pagdating doon, walang duda yun. Talagang yun lang talaga yung gusto niya, di ba? Yun lang ang gusto niyang adlib at hayaan na natin yun doon, di ba? Ang mahalaga, tinugtog nila doon sa mismong concert. Kasi ako, medyo hindi ko ina-expect na, although expected, parang half expected na lang, sabihin na lang natin na gano'n, nakakantayin niya yung dalawang, kakantayin nila yung dalawang kanta na yun, no? So nung pinasok nila yung Awit ng Kabataan, inuna muna nila yung Mabuhay, yung song na Mabuhay, yun yung galing yun sa album na Atomic Bomb. Pagkatapos noon, pinasok nila yung awit ng kabataan. Maganda yung transition, panalo. Tapos may mga sumasayaw pa, galing, galing. Tapos pagkatapos noon, nag-cut muna saglit, tapos pinasok yung 214. Tapos nagkaroon ng mga fireworks, tapos yung strings, galing, ano talaga. Tapos yung adlib nila, adlib niya, sakto naman, okay naman. Oo. Ako naman, di naman ako nag-expect ng ano eh, na talagang plakadong ano eh, like yung parang sa CD. Hindi, mas maganda talaga yung ano eh, yung live kasi may sariling arrangement, alam mo yun. Tsaka yung adlib, hindi ko in-expect na pares talaga. Pero maganda, ayos. Wala akong masasabi. Talagang ano, and all in all, success talaga yung kanilang concert. So congratulations sa inyong lahat, no, sa team ninyo, sa Rivermaya. Yun. Sana maulit-uli yung inyong reunion concert. At this time, kung mauulit man, talagang mag-VVIP na kami. O kaya, ano yun? VVIP, no? Parang very, very important na talaga. Doon na kami sa pinakaharap. Oh, this time. Oh, pag-iipunan namin yan. Lalaanan na namin budget yun kasi bronze kami kasi wala eh. Wala pa kami budget para sa ano, eh, VIP. <laughs> But anyway, ang galing ng tugtugan nila. Wala akong masabi. Yun lang yung ano, yung sounds nila. Sana sa susunod wala nang ganun kasi nga malaking event ito eh. Okay lang sana kung sa mga bar-bar lang o sa mga maliliit na event lang na magkaroon ng technical problem eh. Okay lang yan. Pero sa mga ganito sana no, next time. Pero nandiyan na yan eh. Hindi natin maiiwasan talaga minsan kahit nag-prepare tayo ng matagal, kahit na nag-rehearse tayo, eh minsan dun talaga sa mismong event nagkakaroon ng problema. Natural yun. As a performer, experience ko rin yung mga ganong klaseng technical problems. So, again, congrats and see you next time. Bye muna.